Maganda itong naisip mo, pareng Jaime. Oh, isipin pang baril na nasa loob nito. Alam mo, para akong estudyante nito, ah.
Judge! Judge Asuncion! Excuse me ho. Kailangan ho mapirmahan ito eh. Yan ho.
Pare.
Judge?
Panyero! Si Judge Solomon yun ah!
Sin tayo.
Eh? Yan! Lagyan mo to.
Pumila naman kayo doon!
Ano? Ayan! Sige, lagyan mo to.
Pare, pare. Kanina pa kami nakapila rito eh.
Ha? Ilan pa pala to eh. Wala pala to. Lagyan mo. Bilisan mo!
Kapitan, isang buwan na po nakaburol ang aking apo. Isang buwan na po siyang ginagamit sa... Ayaw po siyang patahimikin ng mga siga sa kanto eh. Siguro po kung nabubuhay siya at nakapagsasalita ngayon, siya na mismo makikipag-usap sa inyo ngayon.
Ikinalulungkot ko, Aling Chayong. Wala akong magagawa. Pinakiusapan ko ang mga yan, pero talagang halang ang mga bituka ng mga yun eh.
Diyos ko naman. Sino po kaya makakatapat ng mga demonyong yun?
Kung pakikialaman ko ang mga iyon, Aling Chayong.
Kapitan.
Aling Chayong, kung pakikialaman ko yung mga iyon, baka ako naman ang susunod na maburol.
Eh, kung hindi niyo po kami tutulungan, sino pa ang tutulong sa amin?
Buhay to! Wala na nga kayong makain! Pati bahay ng Diyos binababoy ninyo! Ha? Mga... Patawarin niyo po ako. Tapos na lamay! Ah! Ah! Kaya hindi tayo maasenso! Ah! Kulangan tayo ng kulangan! Ah! Mahirap sa mahirap! Ah! Lahat naman tayo ay sa amoy natin! Ah! Sa kahit sa tuka! Ah! Lahat tayo magulo pa! Pinanganak tayo para apin! Ah! Tabak-tabakan! Dait-daitin! Ah! Lahat! Ah! Bakit di tayo magkaisa? Bakit di tayo magmahalan?
Ben, tama na! Tama na.
<laughs> Maraming salamat sa tulong mo. Hulog ka ng langit sa amin.
Palibing niyo na apo niyo.
Salamat, Ben. Nakatagpo din sila ng katapat.
Tara.
Patay si Hercules. Nagkagutay-gutay ang katawan.